Okay. So, tingnan natin, my dear, kung ano yung possible na masasabi sa'yo ng ating mga gabay para ikaw ay maging mayaman na. Okay, para maabot mo na, my dear, yung tayog ng tagumpay na yan. Yung hindi mo na problemahin, my dear, kung saan ka kukuha ng pambayad mo sa mga bills, yung nai-enjoy mo na yung buhay, yung hindi ka na nag-iisip kung paano ka kakain, kung paano ka, kung paano mo mairaraos yung pang-araw-araw. Of course, 'di ba, ang pinakagusto natin sa lahat is yung nagagawa natin yung gusto natin, nabibili natin yung gusto natin, 'di ba? Tingnan natin, my dear. Umpisahan natin, my dear, ang reading mo, Libra, sa pagtingin or pagsilip sa kung ano yung possible na problema mo ngayon, fina-, uh, financial blockage mo or hadlang mo sa ngayon. And then titingnan natin, my dear, yung future. Okay? Yung future outcome ng iyong money and career. Siyempre, tingnan muna natin kung ano yung problem. Tingnan muna natin kung ano yung problema. And then after is, di ba? Para meron tayong makuha na advice. Tingnan natin, my dear. Ngayon, nilabas ko lang, my dear, yung ating black card over here para if just in case na medyo malabo yung message, hindi ko masyadong maintindihan, is pwede akong kumuha ng card sa black card, okay? Uh, back up lang ba? Okay, tulong lang. Okay. So, let's go na tayo, my dear. Three cards tayo para dito sa question na ito, okay? Ano ang blockage mo, problema mo, hadlang sa iyong money, career? Tingnan natin, my dear. Three cards tayo dito. Libra. Okay, the Knight of Pentacles. Okay. So, sa energy ng Knight, mm, yung energy niya, my dear, is more on parang, maliban sa, oo, nararamdaman ko medyo mabagal yung pasok ng pera sa'yo sa mga oras na ito, nakukuha ko rin dito, my dear, yung energy. Kasi doon tayo dapat, my dear, sa energy mo eh. So, yung energy, my dear, na parang Yung parang hindi ka sure. Parang hindi ka desidido. Yung may araw siguro, my dear, na parang you are so excited na gawin yung isang bagay, tapos bigla na lang mawawala yung excitement na yun, no? Parang hindi sure yung energy, okay? If just in case meron kang mga bagay na gusto mong gawin, parang medyo, kasi Knight of Pentacles to, mabagal yung energy ng Knight eh. Medyo punong-puno ka ng pag-aalinlangan or aling, ano, alinlangan, no? Parang hesitation dito sa card na ito. So, yun ang nakukuha ko dyan. Yes, given, pag lumalabas si Knight, mabagal yung pasok ng pera. Okay, mapa- mabagal yung pasok ng pera. Okay? So, tingnan natin. We have here the energy of the Tower. Okay. Ang Tower kasi is pagbaback to zero. Okay? So, there's a tendency na ayaw mong mag-back to zero. Ayaw mo mag-start all over again. May mga bagay, my dear, na ayaw mong bitawan or ayaw mong i-let go. Ayaw mag-start ng panibagong, panibagong energy. Parang gano'n na nakukuha ko dito, my dear. Although, may mga araw siguro na parang naiisip mo yon pero parang hinihila ka pa rin ng kung ano man yung energy ng nakaraan. Okay? Kung ano man yung meron ka noon. Lagi kang hinihila noon, na parang ayaw mong i-let go yon, na parang gusto mo pang i-work out kung ano man yung bagay na yon. In short, ang nangyayari dito is naka-hold ka sa energy ng nakaraan. There is no space, my dear Libra, para mag-grow. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Yes, meron kang mga energy na gano'n, na parang gusto mo mag-move forward, pero ayaw mong i-let go. Meron kang ayaw i-let go dito kasi ang energy ng Tower is energy ng pagbaback to zero. Okay? So, tingnan natin, my dear. Last card tayo dito. Okay, we have here the energy of the Strength card. Wala ka niyan. Although this is a very positive na card, my dear Libra, pero wala ka nito. Kasi ang tanong natin is blockage. Blockage mo, wala ka nito. May mga bagay ka na gusto mong gawin, pero punong-puno ka ng hesitation. Urong-sulong yung energy. Ang nakikita ko dito, my dear, na energy is dahil dito sa tower na ito. Sabihin na lang natin, sige, may mga bagay na nagtapos na sa buhay mo, pero parang ang nakukuha ko dito, my dear, gusto mong i-revive. Parang gusto mong buhayin. Parang gusto mong maglagay ng C P R. Parang ganon. Sa area ng iyong money and career. And pag nag-end na kasi, my dear, yung isang bagay, we need, sometimes pwede nating i-troubleshoot, okay? Ayoko lagyan ng parang closure or parang, parang ending na energy, okay? Pwede tayo mag-try, buhayin natin kung businessman yan, kung ano man yan na meron ka, okay? Pwede mong, pwede mong i-try na i-survive kung ano man yung bagay na yon. Pero kung sinubukan mo naman na lahat, my dear, like sinubukan mo na talaga lahat, lahat, lahat talaga ng effort mo, para ma- ma-survive kung ano man tong bagay na gusto mong i-survive dito, my dear, and hindi nag-work. I think this is the time na parang mag-start ka ng panibagong career. Okay? So, ano bang meron dito, my dear? Ang blockage mo is more on holding sa kung ano yung mga bagay na hindi na talaga mag-work. So, i-analyze mo daw, my dear, kung worth it pa ba na panghawakan ko ito or pinangahawakan ko to pero nai-stuck ako. Okay? Kasi baka hinahawakan mo yung bagay na yan pero wala naman nangyayari sa'yo everyday. Walang nangyayaring improvement. Walang nangyayaring change. Okay? So, this is more on acceptance, my dear, na meron mga bagay na hindi na talaga pwedeng magpatuloy. You could try na i-survive kung ano man yung bagay na yan. Pwede, pwede mong i-try, pwede mong subukan. Pero, my dear, kung lahat na talaga ginawa mo na, pero wala talaga, I think this is more, this is the energy, my dear, na parang kinakailangan mo nang mag-shift. I-shift yung energy mo or parang mag-change ng profession or i-let go na kung ano yung bagay na yan. Okay? And maging ano ka, maging committed ka. Magkaroon ka ng strength card. I-develop mo ngayon, my dear, yung tibay at lakas ng loob mo, my dear. Mag, ikaw mismo, my dear, maniwala ka sa mga bagay na gusto mong mangyari. Hindi yung urong-sulong ka. Okay? Kung ano yung gusto mong mangyari, gusto ko magnegosyo, gusto ko mag-work, gusto ko mag-abroad, gusto ko ganito, tuloy mo yan. Maniwala ka. Lalo na, my dear, kung wala naman na mawawala sa'yo. Okay? So, kasi hindi ko pwedeng gawin positive to, my dear. Although this is a very, very positive na card, my dear, pero hindi ko talaga siya pwedeng gawin na positive kasi ito yung wala sa'yo. Wala ka nitong strength. Okay, wala ka nito. Wala kang lakas ng loob na gawin kung ano yung mga bagay na gusto mong gawin. Okay? Lalo na sa usapin ng pinansyal, punong-puno ka ng takot, punong-puno ka ng pangamba. Okay, yun ang nakukuha ko dito. And there's a tendency na baka may mga bagay na nangyari sa'yo in the past na nagdudulot nun. Or else, pwede yan dalawa eh. Pwede may mga bagay na nag, may mga bagay na nagdulot sa'yo nitong energy na to in the past, okay? Or baka meron ka mga bagay na pinipilit mo pa rin i-survive. Okay? Na, nandun ka pa rin. Hindi ka pa rin nakakaalis doon. Okay? So, yan yung nakuha natin sa possible problem mo ngayon. Okay? Na kailangan nating ayusin, my dear. Kasi pag hindi natin ayusin yan, definitely mai-stuck ka lang dyan. Okay? Ngayon, punta tayo sa future. Okay? Tanungin natin, ano ba yung possible na outcome nito? Okay? Ano yung possible na outcome ng iyong money and career? Okay? Tingnan natin, my dear. Let me see, ano yung possible na outcome ng iyong money and career? Libra. Possible na outcome, world card, happy ending. My dear, happy ending. Okay? Alam mo, pag dumadating, my dear, si, si world card, okay, bababa ko na kasi nakaborless si, si world card eh. Mamaya magalit sa atin si ano. Okay?
So, pag ang, ang World card kasi, my dear, is uh, member yan siya ng, ng Major Arcana. Okay? Siya yung pinaka-last sa Major Arcana. So, tuwing nakikita ko yan siya, nararamdaman ko yung energy ng new beginnings. Kasi pagkatapos ng World card, babalik na naman tayo ulit sa Fool card. Okay? Kung sa Major Arcana lang, hawakan mo lang yung Major Arcana, lahat Major Arcana lang. So, pag, na, pag nag-Fool card ka, ang pinaka-last nun, my dear, is the World card. And then after nun, my dear, mag-start ka ulit. Okay? So, sinasabi dito, my dear, parang tapos na. Kung, kung ano man yung bagay na yun, tapos na yun. Okay? And it's about time sa'yo, my dear, na, na mag-start ka ulit. Okay? Yun ang nakukuha ko. This is a happy ending. Okay? Um, ang nakukuha ko dito, parang wag mo ikulong, my dear, yung, yung sarili mo dun sa isang energy. Yun talaga nakukuha ko, parang kinukulong mo yung sarili mo, my dear, sa isang energy. So, wag mo ikulong yung sarili mo doon. Malawak ang mundo, uh, marami kang mai offer, marami kang pwedeng gawin, okay? So, yun ang nakukuha ko. But this is a very, very nice card, my dear. This is also a um, message, my dear, para sa'yo na magtiwala ka kasi you are being guided. Kung ano yung gusto mo mangyari, like gusto mo mag-abroad, gusto mo magtrabaho, gusto mo, kung ano man yung gusto mong gawin, my dear, you are being guided. Kailangan mo lang talaga gumawa ng action. Okay? Kailangan mo lang talagang gumawa ng action, my dear. Kasi kung hindi ka talaga gagawa ng action, walang mangyayari dyan, my dear. Okay? So, tingnan natin. Parang stuck kasi yung energy, my dear, eh. Okay? Parang urong-sulong siya. Parang wala kang courage. Okay, let me see. Nakita ko si Hierophant. Okay, kung nahulog si Hierophant, that is more on spiritual awakening. Di ba, nabanggit ko kanina, you are being guided. Okay, so tingnan natin. Hindi ko kinuha kasi hindi siya nahulog. We have here the energy of the Sun card. My dear, ang ganda ng card mo, ang ganda ng future mo. This is energy of new beginnings, fresh start. My dear, mag-fresh start ka na lang. No, kung ano yung mga bagay na hindi nag-work noon in the past, i-let go mo na yan. Okay? I-let go mo. Matuto ka mag-let go. Matuto ka magpalit. Matuto ka mag, uh, mag-umpisa ulit. Okay? Kasi, hindi ko masyadong maano dito, my dear, kung ano yung pinagdadaanan mo eh. Kung na-trauma ka ba noon, kaya ayaw mo nang mag, ayaw mo nang sumugal, ayaw mo nang sumubok, or parang meron kang isang bagay na gusto mong ibalik ulit or something. Pwede kasing dalawang energy talaga, my dear eh. Pero kahit saan man dun, my dear, ang gusto ko lang sabihin sa'yo is, kung as of this moment, nai-stuck ka, okay? Kung trauma man yan, or meron kang mga bagay na gusto mong ibalik galing sa nakaraan, basta ang pinaka overall na outcome nito, my dear, is nai-stuck ka, bitawan mo. I-let go mo yan. Kasi ang ganda ng future mo, my dear. World card, Sun card. Alam mo, this is a yes card, okay?
Kung, kung meron kang question, my dear, na yayaman pa ba ako? Magbabago pa ba yung buhay ko? Yes card to, dear. Yes card to. Okay, napakaganda nito, my dear. This is energy ng pag-asa, my dear, para sa'yo. Okay? Makakapag-umpisa pa ba ako? Makakabangon pa ba ako? Oo. Marami kang pwedeng i-offer sa mundo, my dear. Eh. Marami kang pwedeng i- ibigay sa mundo. Okay? Ikaw lang ang naglalagay ng limitasyon sa sarili mo. Okay? So, last card tayo, my dear. Last card. Nakukuha ko dito, you are talented. We have here the energy of the Death card. Matuto kang mag-close. Di ba? Eto yun, my dear, oh. Matuto kang mag-close, okay? Matuto kang mag-close ng mga bagay-bagay. Di ba kanina ko pa pinag-, sinasabi sa iyo, my dear, na parang meron kinakailangan mag-close, okay? Ayan. Okay? So, actually, may nakukuha akong negative dito, my dear, eh. Okay? Pag hindi mo to green up, there's a tendency na mag- mawala talaga sa'yo lahat. Okay? Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Pag hindi ka mag-take ng action ngayon, if you don't believe on yourself, there's a tendency talaga, my dear, na mawala sa'yo ang lahat. Pero ang nakukuha ko dito, my dear, para ma- ma-harvest mo tong world card, sun card, kinakailangan mong gumawa ng death card. Kinakailangan mong mag-let go. Kinakailangan mong bumi- bumitaw sa mga bagay na humahadlang sa success mo. Okay? Kinakailangan mong gumawa ng transformation. Baguhin mo yung mindset mo. Baguhin mo yung belief system mo. Matuto ka mag-let go, my dear. Okay? Death card. We have here the energy of the Six of Cups, energy na nakaraan. Okay? Energy ng past. So, ang nakukuha ko dito sa energy ng past is uh, yung energy mo nung bata ka. Kung gaano ka, alam mo yun, maging live ka ulit, yung maging excited ka ulit na gumawa ng something. Yung typical na parang, uh, yung mga pangarap mo noon, alalahanin mo tuwing naaalala mo, or tuwing tinatanong ka, anong gusto mo paglaki mo? Yung mga ganon, yung, yung energy na yun, my dear. Wala akong sinabi na mag-isip bata ka, pero yung, yung pakiramdam, my dear, na, na pag tinatanong ka, anong gusto mo paglaki mo? Gusto ko maging doctor, gusto ko maging, hindi ka man maging doctor, hindi ka man maging piloto, hindi ka man maging engineer or something, pero gawin, ibalik mo yung sigla na yun, my dear, ibalik mo yung saya na yun, ibalik mo yung energy na yun, okay? So, my dear Libra, ito yung ating na-collect para sa araw na ito. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo yung ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.